Naman po ako at gusto ko lang guys i-share itong video na to dahil excited po talaga ako guys itong araw na to dahil meron akong matatanggap ngayon na nanggagaling po sa aking co-vlogger na tinuturing ko pong pinakamabait. Tinuturing ko na po talaga siya na parang ate ko, nanay ko, lahat po. At ito po ay isang pagkain kung, kung saan ito ay gawa niya po at nanggagaling pa po ito doon sa kabilang states, okay? So, excited po ako ngayon guys na matanggap to dahil pinapanood ko lang po itong ginagawa niya sa kanyang vlog. At ako'y natatakam po talaga at long time na po na hindi ko po ito nakain. Kaya excited po ako ngayon na matikman ang gawa niya, okay? So, Ate Malo, hindi ko pa natanggap yung ano mo, pero excited na ako ngayon. At nandito po ako ngayon sa harap ng gate namin. Inaantay ko po yung anak mo kasi uh, nag-ano na po siya, nag-message na po siya sa akin ngayon na on the way na raw, on the way na raw po siya at dala-dala na niya yung kanyang, uh, yung padala mo pala, ganon. Oh my God, parang nabubulol ako sa sobrang excited ngayon ah. So, <laughs> yun lang po, uh, gusto ko lang i-share sa inyo at talagang mamaya kapag uh, mag-live ako, kakainin ko po talaga siya habang nagla-live ako. Okay? So, antay na lang natin guys at excited na ako na dumating yung anak ni Ate Malo. At kahit papano, makilala ko rin siya. Okay? So, see you later! So guys, kakaantay-antay ko po rito at tumawag yung anak ni Ate Malo at sinabi niya hindi daw nag-work ang gate code. So, ang ginawa ko po, pumunta po ako, lumabas po ako doon sa gate para po puntahan siya dahil nag-antay po siya doon. So, ayun guys, uh, nakuha ko na po itong padala ni Ate Malo pero nakakatuwa pong isipin kasi yung anak niya po napunta po doon sa maling gate. Uh, yung community po kasi namin is dalawa po kasi yung magkabilaan na gate. So napunta po siya doon sa maling gate at hindi daw po nag-working ang aming gate code. So pinuntahan ko na lang po siya, sinundo ko doon sa labas. At ito na nga po, nandito na po yung padala ni Ate Malo. Oh my gosh, napaka-excited ko. Hindi pa po ako nakapasok sa loob ng bahay pero nandito pa ako sa labas. Ayan, dito pa ako sa aming front porch. So, ayan, ito na po yung inaantay ko. Ang dami nito. Oh my God, mabaon ko pa yata ito sa biyahe namin. So, Pilitin kong ubusin to, okay? So, ito lang guys. Ate Malo, maraming maraming salamat po talaga dito, Ate Malo. At excited po talaga ako sa padala mo. Thank you, thank you so much, Ate Malo. At talagang uh, excited na akong kainin to mamaya, okay? So, tingnan natin guys mamaya at titikman natin. Papakita ko sa inyo kung gaano siya kasarap, okay? So, okay guys, uh, nandito na po tayo. At ako'y natatakam na dito. Titikman ko po to. Ayan.
A big deal.
Kung anong masarap. Oh, alin ang masarap? <laughs> Ayan. Oops. So, ang dami nito. Thank you talaga, Ate Malo, ha. Ang dami pala nito.
Oh, for God's sake.
Mm. Hindi na yata ako makapagsalita. Mm. Tamang-tama lang po talaga yung kanyang lambot.
No, the apple was not.
Tapos, yung pinaka-favorite ko po talaga sa binangkal ay yung marami siyang seeds.
Ah.
Yan.
Doesn't work.
Ah, uh, hindi ko po alam kung ilang years ko na, ilang years na ang nakalipas na hindi ako nakatikim ng binangkal. Umpisa yata nung nandito ako sa Amerika. My God, twelve years. twelve years na po. Para ngayon lang ulit ako nakatikim ng binangkal.
What's your curtain?
Number three.
Three?
Yeah.
All right.
Interruption.
I'm two.
Okay. Mm. Siguro. <clears throat> mm, kaya ko itong ubusin sa loob ng baka dalawang araw. Mm. <laughs> Masarap po talaga siya. Kaya pala, inaral mo siguro to, Ate Malu. Inaral mo siguro ito lutuin dahil masarap siya. <clears throat> Mm-hmm. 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 Siguro matrabaho to, no? Matrabaho siguro tong binangkal kapag ginagawa. Nakikita ko, Ate Malu, paano ka gumawa nito? Wala lang akong tiyaga. Pero matyaga akong kumain.
Mm-hmm. At saka, thank you sa anak ni Ate Malu na matyagang nagdala nito dito sa amin. Hmm? Mabigat to sa tiyan eh. Siguro, kahit ito lang yung pananghalian ko, mga apat na piraso nito. Apat na piraso. Tapos, pagkahapunan, mga apat na piraso, okay na po yun. Dahil mabigat ito sa tiyan. Sa isaan ko lang. <laughs> Hindi nakakasawa yung kanyang, ano, kanyang tamis. Ha? Parang perfect po talaga yung pag, pag, ano, yung, yung kanyang tamis. Yung kanyang tamis talagang perfect ang pagkalagay ng asukal, yung ganun. <clears throat> Hindi siya masyadong matamis at saka hindi siya matabang. So, yun lang guys. Dahil hindi ko naman talaga maubos to. Abutan pa to ng ilang araw sa akin. Hindi naman siguro to masisira. So, yun lang po ang ma-share ko po sa inyo. Uh, thank you, thank you talaga kay Ate Malu na talagang pinaghirapan niya itong gawin para may padala niya sa anak niya. Okay? So, maraming maraming salamat, te. At saka someday, nagwi-wish ako na pag dumalaw kayo rito sa Vegas, ayan, need talaga na magkita tayo. Hindi pwedeng hindi. Okay? Ah, thank you pala sa mga hindi pa pala nakakadikita ni Ate Malu. Ayan, i-shout out ko lang po sa inyo guys. Ah, ano po kayo, ah, dikitan nyo po si Ate Malu, subscribe kayo sa kanya kasi napakabait po at napaka-supportive. Lalong-lalo na po pag nandiyan lang yan sa bahay nila, talagang as in, hindi kanya iiwan. Okay? So maraming salamat po sa inyo guys at sana nag-enjoy na naman kayo sa video ko na to. At kahit papano, na-share ko itong padala ni Ate Malu sa akin. At uh, talagang namimiss ko to. Tuwing nanonood ako ng video niya na may ginagawa siyang binangkal, namimiss ko talaga to, natatakam ako. Pero finally, ngayon, dahil nag-request ako sa kanya, kahit papano, natikman ko na po yung binangkal. Okay? So, maraming salamat po sa inyo guys. At saka, maraming salamat kay Ate Malu. At maraming salamat sa mga mga ka-team ko pala lagi. Maraming salamat po sa inyo dyan sa mga walang sawang pagsuporta sa mga video ko. Okay? So, God bless everyone. At kita-kits tayo sa